Uh, hello mga kaibigan, uh, welcome back to my channel. Uh, sa araw ngayon mga kaibigan, uh, magbubuhos po tayo ng poste. Bali, ito po yung bubuhos natin mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, bali yan po yung bubuhos natin yan. Saka ito. So yun mga kaibigan. Yan. At pati rin dito mga kaibigan, bali bubuhusan po natin yan ngayon. Yan, bubuhos po tayo dyan. So ngayon naman mga kaibigan, ah, bali papakita ko po sa inyo kung ano ba ang tamang sukat ng pagtimpla ng pangbuhos sa poste mga kaibigan at sa pondasyon natin. Ilang buhangin ba at ilang graba yung kailangan para class A yung timplada natin. So ayan mga kaibigan, bali magtitimpla po tayo ng pambuhos natin doon sa poste.
Tatlong buhangin. Saka
Ah,
isang simento.
Sangsi.
Isang ako.
bali yung timplada namin mga kaibigan is one to three. Dalawang sakong buhangin, tatlong graba at isang simento. Bali yan po yung timpla natin na ano, pambuhos sa poste, class A mga kaibigan. Yan po yung tamang timpla mga kaibigan sa pagbuhos. Kailangan matapang siya.
Ato ilarom. Ato ilarom.
Ah, di?
Tapos mga kaibigan, kailangan mahalo siya ng mabuti para ma-mix yung buhangin at saka simento. Kasi pag hindi mo siya nahalo ng maayos, kaya minsan yung halo natin may porsyon na matabang, may porsyon naman nga mas matapang, mas marami yung simento. Kaya kailangan maganda yung pa-mix bago natin ilagay yung graba. Yan.
Ah, ito ni Papa Japan.
Hmm.
Ito na po siya. So yan, kailangan ma-mix ng mabuti para maganda yung kalalabasan ng timplada natin.
Tapos hatiin muna sa gitna para doon ilagay yung graba. Importante mga kaibigan, yung paghahalo kailangan tama yung sukat ng buhangin at graba para yung halo natin maayos siya. Yung graba naman natin mga kaibigan, tatlong sako yan. Pero ginawa natin siyang apat kasi nga hindi mga puno yung pagkalagay ng graba, kaya ito yung pang-apat niya. Pero katumbas siya ng tatlong sako. Kaya yung halo natin mga kaibigan, one, two, three plus eight. Ayun, kita mo mga kaibigan, nag-exhibition pa yung <coughs> nagtitimpla ng halo. <laughs>
Nangangamoy tarik dito ah.
Kailangan yung tubig katamtaman lang na hindi masyadong malagay at hindi naman masyado yung matuyo. Kailangan yung timplada class E talaga. Yan, hinahalo na po niya.
Timpla na natin talaga.
Wala tayo mga kaibigan mixing, mixer, ah, wala tayong mixer kaya mano-mano lang to.
Mano-mano na lang.
Hmm, pero okay naman yung mano-mano mga kaibigan basta hindi naman marami yung hinahalo. At saka basta inaayos lang yung paghalo, okay na, parang mixer din. So yan lang mga kaibigan, kailangan yung timplada para para sa boss mga kaibigan, kailangan one two three yung timpla. Kailangan matapang, kailangan tama yung sukat ng buhangin at saka graba. Paglagay na rin ng tubig. Yan. So ayan mga kaibigan, uh, maayos na yung timpla. Tama lang yung tubig mga kaibigan. So sa ngayon mga kaibigan, yan lang muna yung mapapakita natin mga kaibigan ha. So maraming salamat po sa inyong lahat.
Shout out! Wondering what.